May paganito sila dito, guys. Ayan. Yung asang filter. Tara, upo tayo dito. Dahil Mother's Day, upo tayo dito. May paganito sila dito banda. Ayan. Maliit na parang garden. No? So, dito to sa mismong ano, street. Pero may paganito sila, oh. Ano talaga sila sa mga puno. Ayan. Itsura niya ganyan. Ayun yung bahay natin. Ayan, ayan, ganyan yung itsura niya dito, guys. Oh, no? So, kahit sa sentro ng city, may paganito talaga sila para fresh na fresh ang hangin.